Ito ngayon mga idol, dalawang amplifier natin ano, at saka isang mixer. So kung nakikita nyo yan mga idol, yan ang mga connector na gagamitin natin. So 6.35 to dual RCA. So dalawa pong mayroon tayo niyan. Tapos 3.5 to dual 6.35. Itong gagamitin natin sa ating source. Ito naman yung gagamitin natin sa ating output ng ating mixer. So tigi-isa ng ating amplifier. So ang gagawin ko dito mga idol, doon sa una na ginawa nating video, yung isang amplifier ano, bali yung left channel sa ating mid-high, yung right channel ginawa ko sa ating pang low. So ngayon mga idol, itong dalawang amplifier na to, gagamitin natin ngayon itong isang amplifier sa ating pang low. So ang ating isang amplifier sa ating pang mid-high. Ang unang gagawin muna natin idol, yung connection muna sa bawat amplifier. Dito sa output ng ating mixer mga idol, ano? So left and right channel. So dalawa yung output natin dito. So yung left channel, gagamitin ulit natin sa ating pang mid-high. Yung right channel na naman, gagamitin natin sa ating pang low. So isang amplifier sa bawat channel mga idol. Dalawang channel na to, left and right, sa tig-isa nating amplifier. Yung 6.35 to dual RCA mga idol, itong ilalagay natin sa left channel ng ating mixer. Ayan. So yung pinakadulo nito na dual RCA, gagamitin natin ito sa ating isang amplifier. Natin siya ngayon ilagay sa selector B ng ating ilalim na amplifier. So itong isa naman mga idol na single 6.35 to dual RCA, sa right channel naman natin i-output ito. Ayan. So yung pinakadulo nito mga idol sa pangalawa nating amplifier o yung doon sa taas. Ito siya idol, ito yung ating nasa taas na amplifier. So selector A ang pinili ko dito. Ayan. So ayan idol, ito yung right channel ng ating mixer. Ito naman yung left channel ng ating mixer. So sa amplifier naman natin na gagamitin mga idol sa ating pang low. So binaba ko yung mid dito at saka yung high control natin ano. Ayan. So naiwan ko lang dito yung balance at saka pinaka bass niya ito. Ito naman sa ating pang mid high, pwede naman na ibaba natin yung ating pang low mga idol. Yung ititira natin yung ating mid at saka high na control. Ito mga idol ano, ayan, so dalawang amplifier natin. Ito ang sa ating pang low, ito sa ating pang mid high. So pambahay lang din naman mga idol, kahit papano, mas okay yung ganito ano. So ito sinitap na natin. So nakita nyo naman kanina yung connector na ginamit natin dito sa ating mixer ano. Ayan. So mayroon tayong output dito sa ating left and right channel. So sa ganito mga idol, mas okay na gagamit tayo dito ng connector ano. Hindi tayo ulit gagamit ng Bluetooth. Dahil mas okay, mapaghiwalay talaga natin dito pag dalawang channel ang gagamitin natin. So dahil gagamit tayo ulit ng cellphone ang source natin, kahit mapalaptop mga idol, pwede itong connector na to. 2.5 to dual 6.35. So ang 6.35 natin, input natin ito sa channel 1 at saka channel 2 natin. So ayan idol ano, medyo madilim.
Medyo kulang tayo sa ilaw. So ito yung channel 1, ito yung channel 2. So mayroon tayong signal or source dito na manggagaling sa ating cellphone. Dito mga idol sa ating pan, so ilagay natin ito sa right channel, ano, ito. So yung naka-right natin mga idol, ito yung ginamit natin sa ating pang low. So ibaba natin yung mid at saka high dito. Itinira natin dito yung pinaka low natin. So dito naman sa channel 2 natin, ilagay natin sa left itong pan. So ang ititira natin dito, yung mid at saka high, ano, ito. So yung low dito, ibaba natin. Dito na tayo mag-control mga idol sa ating channel 1 at saka channel 2, ano, fader, tapos yung pinaka main volume natin. So ngayon mga idol, maglalagay tayo ng ating speaker. So yan yung gagamitin natin sa ating pang low mga idol, ayan. So naka-bypass na po yung ating tweeter dyan. Bali wala nang connection yan. Yung natitira na lang dyan ay yung dalawang speaker na de-15. Sa ating pang low, gagamitin ko yan dito sa ating Kevler, ano. So yung sakura natin dyan sa ating pang mid-high. So ito pa rin yung gagamitin natin na pang mid-high mga idol, ano. Ayan, so may capacitor pa rin tayong nilagay dyan. So same capacitor pa rin ang nilagay natin na ginamit dyan. 15 inches ko sana gagamitin pang mid. So medyo mahirap tanggalin yung pinaka-screw niya. Kaya ito lang muna ang ginamit ko. Ayan. So bukod lang dito mga idol yung ating amplifier dito sa dalawa na to. At saka sa ating gagamitin na pang low. So ito na idol, sound check tayo, ano. Ito yung pinaka low natin, ito yung pinaka mid high natin. So volume natin mga idol, maintain na tayo dito sa ating volume. Siya mga idol, ano. So doon sa viewers natin na nagsasabi na may vocal na pumapasok dito sa ating ginawang pang low. So normal lang po yan idol dahil wala tayong crossover na ginagamit. So ganitong setup lang, ano, pambahay lang din naman. So amplifier at saka mixer lang ang gamit natin dito. So wala tayong ginamit ditong crossover at saka equalizer, ano. So marami sa mga viewers natin na ganito lang ang gamit, mixer at saka isang amplifier at dalawang amplifier. So yan lang idol yung ating setup, ano. So mas okay na dito pa lang sa ating channel 1 at saka channel 2 mabukod na natin para may sariling control yung ating connection dito.